Lunos, so ngayon, no, um, masasayang lang talaga yung pagsisikap ng mga tao dito sa mundo, no, na yumaman, na makamit lahat ng mga gusto nila dito sa mundong ito. Kasi para saan ba yung mga pagsisikap nila dito sa mundong ito? Kasi, siyempre, yung isa sa mga mindset nila is gusto nila makamit yung mga pangarap nila. Minsan nga may magsasabi, handa nilang isugal ang lahat para sa pangarap nila. So pag sinabing lahat, kasapi na yun or kasama na yun ang Panginoon. Maraming mga tao, no, na for the sake of money, lahat ginagawa, di bali gumawa ng kasamaan. Magnakaw, mag- magbenta ng mga droga, or anuman, no, ng mga pasaway, ng mga gawain. Lagi po tayong magbabantay dito sa ating mga ginagawa kasi lahat ng pagsisikap dito sa mundong ito, dito lang yan sa mundong ito. Lahat ng yaman na natatamo mo, lahat ng pera, lahat ng kayamanan, darating yung araw na hindi mo mapapakinabangan yan pagdating ng araw. Hindi yan sasama sa iyo sa pagwala mo, pagkawala mo. Pero yung salita ng Panginoon at ang ating Panginoong Jesucristo dito sa mundong ito na pagsisikap ng isang tao upang siya ay maging matuwid, madadala nila yan hanggang sa kamatayan at hanggang doon sa pagharap nila sa Panginoon, at mapapakinabangan nila yan doon ng sobra-sobra. Yan ang mga pagsisikap ng mga taong Kristiyano na namumuhay sa kalooban ng Panginoon. Ikumpara mo sa mga taong nagsisikap dito sa mundo upang makamit ang lahat ng kanilang mga pangarap at mabili nila ang lahat ng kanilang gusto. Magkaroon ng ganitong garang sasakyan, magandang bahay, magan- maraming lupa. Ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, para saan ang lahat ng ito? Ang sukatan ng buhay ay wala sa kayamanan. Kahit gaano ka pa kayaman dito sa mundong ito. Yan ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. Naalala niyo yung isang taong tinawag ng Panginoon na hangal at mangmang, na nag-iipon o nag-iimbak ng maraming salapi at kayamanan dito sa mundong ito. Tapos nung napuno na yung ano niya, lagayan na ng salapi o kayamanan, gumawa pa siya na uli. Tapos sinabihan niya ng sarili niya, oh, katawan ko, pwede ka na magpahinga kasi nandito na lahat ng gusto mo. Pero ang sabi ng ating Panginoon, Paul, ngayong araw na ito or ngayong gabi na ito, kukunin na yung buhay mo. Sino ang magmamay-ari na yan ng lahat?
Ganito ang mangyayari ng isang tao na mayaman dito sa mundong ito pero mahirap doon sa langit. Mahirap sa kaharian ng Diyos. Lahat nga dito sa mundong ito nakakamit mo, tagumpay. Pero napakahirap mo doon sa ating Panginoon. Para saan yan? Yung una nating pagsikapan, yung kaharian ng Diyos. Walang ibang utos ang ating Panginoon dito. Mag-imbak kayo or mag-ipon kayo ng kayamanan na magtatagal na walang hanggan sa kaharian ng langit, sa kaharian ng Diyos. At huwag dito sa mundong ito kung saan maraming mga magnanakaw at mga anay na wawasak o sisira sa iyong kayamanan. Pero doon sa langit, ang Diyos mismo ang nagbabantay at walang kahit sinong hangal o kaaway o magnanakaw o mga anay na sisira doon. Yan ang sabi ng ating Panginoon, na yan ang dapat nating pagsikapan na makamit at maabot. Hindi yung mga bagay dito sa mundo na lumilipas. Maraming mga tao na sa pagsisikap na yumaman at narating at nakamit nila ang tagumpay at lahat ng kayamanan at pira at kasikatan at karangyaan sa buhay, biglang nagbabago at biglang nagiging sakim at nagiging gahaman sa lahat ng bagay na meron sila, kahit mga magulang nakakalimutan na. Kung ang magulang mo nalimutan mo, paano mo mamahalin ang Panginoon? Ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, kung ang isang tao hindi mapagkatiwalaan sa mga maliliit na bagay, sino magbibigay sa iyo ng tiwala para sa kayamanan na para sa iyo sana na magtatagal, na marami pa? Sino? Wala. Ang ganun. Kaya yung mga kaya yung mga bagay na para sana sa iyo, ibibigay yon doon sa iba. Kaya sinasabi ng ating Panginoon, siya na meron pa, dadagdagan, pero siya na wala, kukunin pa kahit katiting na meron sa kanya. Yung para sa'yo, san, yung para sa'yo sana na mga reward na ibibigay sa iyo ng Panginoon, ibibigay yun doon sa mga tao na naglilingkod sa Panginoon na para madagdagan pa ang kanila. Pero lahat, pero kahit katiting na meron sa iyo, katiting ng ngiti, babawiin niya sa iyo at papalitan niya ng pighati.
Lagi nating iisipin yan. Huwag niyo pong, huwag niyo pong isugal yung buhay niyo na magiging, magiging sakim kayo sa lahat ng bagay dito sa mundong ito. Kasi sinasabi na ng ating Panginoong Hesukristo, anong mapapala mo kung makamit mo ang lahat ng bagay sa mundo o ang mundo mismo kung mapaparusahan ka? Yan ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo. Lagi niyong tatandaan ang mga apostoles, mga propeta, at mga naglilingkod sa Diyos. Mahihirap po yun. Wala pong mayaman doon. Yung mga mayayaman, kung gusto maglingkod sa Diyos, iniwan nila ang lahat. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, kung ang tao susunod sa Kanya, kailangan iiwan niya ang lahat at papasanin niya ang krus. Iyan po. Kumbaga, i-priority mo ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga sinasabi niya, eh, di ba? Kung sino man ang hindi, hate, hate ba hate, yung ano, kung sino man magmamahal sa kanyang magulang, anak, kapatid, o lahat, at hindi niya kayang iwan yon upang susunod sa ating Panginoon, ay hindi magiging tagasunod o followers ni Kristo. Kung gusto nating sumunod sa ating Panginoon, iiwan natin yung lahat. Hindi yung magiging hate literal na ano. Iiwan, iwan mo yon at focus ka sa ating Panginoon. Panginoong Hesukristo. Kasi ang totoong buhay at ang totoong kayamanan nasa sa Kanya. Wala dito sa mundong ito na panandalian lamang. Huwag kayong gumaya sa iba na yumaman dito sa mundong ito, pero mahirap sa harap o sa kaharian ng langit, sa kaharian ng ating Diyos. Huwag niyo pong, huwag kayong magpapalinlang sa mga ganyan. Huwag niyong sayangin ang pagkakataong ito. Ang pagiging, ang pagkakaroon ng maraming pera ay hindi naman talaga kasalanan yan. Kung iisipin talaga, nagkakasala lang tayo o nagiging makasalanan lang tayo every time na minamahal na natin yan todo. Nakalimutan na natin ang Panginoon.
Kasi kailangan natin yan eh. Sinulat nga na doon sa Ecclesiastes, di ba? Nagsisisi siya sa lahat ng hirap niya dito sa mundong ito, makamit ang lahat ng bagay, kayamanan, karangyaan. Noong namulat siya, nagsisisi siya kung bakit pa pinagsikapan niya ang isang bagay na ito. Dahil alam niya na pagdating ng araw, iba ang makikinabang. At sinong nakakaalam kung yung makikinabang noon, maalam ba or mangmang? Lahat ng pagsisikap natin dito sa mundong ito, iba ang makikinabang niyan pagdating ng araw. Ngayon, anong mangyayari sa iyo pagdating ng araw na yun? Sa oras na babalik na tayo sa himaya ng ating Panginoong Jesucristo, sa ating Diyos. Kung tayo dito sa mundong ito, lumimot tayo sa Kanya. Dahil nga sa pagsisikap natin maabot ang lahat ng yaman dito. Yumaman, magkaroon ng maraming bahay, makakain ng mga masasarap na pagkain. Pero ang sinabi dito ng ating Panginoon, kawawa kayong mga mayayaman dahil natapos na ninyo ang buhay na karangyaan. So every time na magsisikap kang yumaman, ikaw mismo ang naghahatid sa iyo sa kaparusahan. Sa daling salita, ganun ang mangyayari. Kasi babala ng Panginoon, ito yung time limit, ay ito yung kumbaga goal ng yaman. Yaman to. Pag darating yung tao dyan, mapaparusahan. So mag-ingat tayo sa ating mga desisyon at ginagawa. Huwag niyo pong sayangin. Minsan lang tayo dito sa mundong ito. Minsan lang tayo. Huwag kayong magiging sakim. Kumbaga halos gusto na natin angkinin lahat. Makikipagpatayan na tayo, makipag-agawan na tayo sa mga bagay sa mundong ito na pagdating ng araw, wala rin kakwenta-kwenta yung pinaglalaban mo. Ma-realize mo yan pagdating ng araw na lahat ng pinaglalaban mo dito sa mundong ito, pang-aagaw mo ng lupa, ganito, ganyan, o anuman, ma-realize mo pagdating ng araw, walang kwenta ang lahat ng iyong ginagawa. Dito sa mundong ito, masaya na tayo kung may makain tayo at may mainom at may maisusuot. Survival hanggang sa pagdating ng ating Panginoon. Kasi temporary tayo dito. Nilagay tayo dito sa mundong ito para sa kanyang kaharian, para sa Diyos. Hindi para yumaman upang maligaw.
Kundi para sa Diyos, sa kaharian ng Diyos. Ginawa tayo ng Diyos for His glory. Ganyan dito sa mundong ito. Pero kung tayo ay gagawa ng isang bagay na siyang dahilan na hindi kinalulugdan ng Panginoon, naliligaw tayo. At tayo ang dahilan kung bakit tayo mapaparusahan pagdating ng panahon. Dahil na rin sa ating mga mali-maling mga ginagawa. Kaya mag-ingat tayo sa ating mga desisyon at mga ginagawa. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.